So yun, another day, another vlog. So magre-review tayo ngayon ng isang napakasikat na chips as of today. So sikat na sikat siya ngayon sa TikTok, sa Facebook, sa anumang social media. At uh, ito, makikisabay tayo sa trend. <laughs> Uh, ano lang siya, retail price niya, nabili ko siya sa labas. Doon sa may ano ko, supplier, supplier tuloy. Uh, Parisan, ayun, ang uh, tinatawag nating um, K C O, Kangkong Chips Original by Josh Mojica. So ang binili natin is uh, the classic flavor. So ano natin siya no mga kaibigan, uh, i-review natin, i-rate. So kukumustahin natin yung lasa, yung packaging syempre. Tsaka yung texture niya, kung kumusta naman. At uh, bakit siya tinawag na number one kangkong chip brand. Ayan. Sa mga di nakakaalam, um, this kangkong chips is uh, manufactured by Josh Mojica sa Cavite. So meron silang plantation doon. At the same time, meron na rin siyang pabrika. Nakita ko na siya. Inipot siya dati ni, ano, ni Malupit at saka ni Jobert. Oh, So yun. Ang ganda ng negosyo niya kasi meron na siyang ano, um, sariling uh, ayun nga, pabrika.
Oh my God! Wow!
Diba? Ang galing. Uh, marami tong iba-ibang flavor. So ang pinili ko is the classic kasi sabi naman nung uh, nirecommend nung ano natin, um, Parisan. Uh, so, uh, meron kasi siyang ano nito, tinda. Itong classic daw. So marami naman siya ibang flavor. Alam ko meron siyang barbecue and the cheese. And then let's go. Taste test tayo. So yun mga kaibigan, ang ating first bite. Una siya, no, um, bago ko siya kainin, husgahan na natin. In terms of texture niya, napaka-solid. So, ano siya? Ano, ano agad siya? Crispy. Titingnan natin siya. So, yung coating niya, tama lang. Hindi naman siya ganun kakapal. Ganda naman ng coating niya.
So green yung dahon na kinuha. So alam ko yun naman talaga dapat eh, green na dahon ng uh, kinukuha para lagyan ng coating. Then here we go. Let's test the crunchiness and then the taste. Mm. Mm. Okay. Mm. Okay, and mga kaibigan, nalasahan na natin. In terms of um, taste, um, hindi masyadong malasa. Tama lang siya. Parang ano, for snacks. Uh, hindi rin siya mga, uh, hindi rin siya salty. Hindi naman siya masyadong ano, kumbaga pag-uumayan mo. Good siya for snacks. So in terms of taste, siguro mga seven out of ten.
Oh shit!
In terms of crispiness naman, crispy siya sa mga kaibigan, no? Ewan ko kung maririnig nyo. Ayan. Um, solid. In terms of crispiness, mga nine point five out of ten. Mm-hmm. Excuse me. Kuha tayo ng isa pa. Okay. Wala naman masyadong kakaiba. Wala naman something unique or extreme dun sa lasa. Um,
Oh shit!
good siya. Overall.
Oh my God!
Now, pagdating naman sa packaging, ito maganda yung packaging niya, yung green color niya. So, hindi naman siya mukhang mumurahin. In terms of packaging, okay naman. So, kailangan lang sigurong i-improve. Parang ano siya, no? Uh, medyo may part na medyo parang luma. Hindi nyo kasi siguro makikita. Pero parang may part na medyo luma yung packaging. So, pwede pa tong i-improve. Pero overall, yung the, the lettering, the logo, maganda na. And then the see-through part, okay naman.
So, in terms of packaging, siguro mga ano to, eight out of ten. Ayun lang, yun yung parang, parang luma na part. Kailangan siguro i-improve. So, mapapansin dun sa ano, no? Mapapansin siya dun sa mga ibang flavors. Lalo siguro dun sa kulay orange or red, if I remember correctly. Yun. Yun yung mga siguro ano, room for improvement naman ni ano, Josh Mojica. For sure nakita niya na yun. And then, yun lang. Yun lang naman yun. So overall, the taste, the crispiness, the packaging, I'm gonna rate this um, eight out of ten.
Oh my God!
So, goods naman siya. So, very good ka doon, Sir Josh Mojica. Napakabatang um, business entrepreneur. Ayan. Businessman dito sa Philippines. So, yun. Yun lang naman. Wala na akong ibang dadagdag pa. Sa mga di pa nakatikim, subukan nyo din. Saan siya makikita? Ayun ang di ko alam. I-research natin mamaya. Check natin kung meron sa mga um, retail store gaya ng seven eleven. Check natin later on kung saan siya dinidistribute. Pero yun nga, kanina nakita ko dun sa may ano, sa parisan natin. Kung di nyo pa napanood yung parisan video, link in the description. Pinakita ko yung ano doon, um, favorite ng bayan ko. Actually, na-feature na siya before. Nagkaroon na siya ng vlog, um, way back, way back, two years ago. So, ibang vlogger yung nag-feature uh, sa kanya. Pero ano lang naman, konti lang naman yung views. Wala pang thousands. And then, yung video na yun, ano doon, uh, doon pa sila sa lumang pwesto nila. So, ngayon, uh, bago na. Mas maganda na yung pwesto, syempre. Pero yung taste, ganun pa rin. The quality. Panoorin nyo.
So yun, that's it. Ang ating review sa ating uh, Kangkong Chips Original by Josh Mojica. Subukan nyo din. Okay yung lasa. So yun, sa mga di pa nakapollow, subscribe. Please hit that button sa mga susunod pa mga reviews. For now, ano lang muna tayo na um, food edition. And then later part, siguro mag-review tayo ng mga product, tools, gadgets. At uh, sa mga gusto magpa-reviews dyan, message nyo lang din ako. Pwede naman. Uh, yung details ko nandyan lang naman sa ano natin, description, email, contact number. And then, yun lang. Peace out.